Hello, Ibanagans! Kung nasika mo, alam nyo, mainit na naman na usapan dito sa X ang tungkol sa teenage pregnancy. At syempre, hating-hati na naman ang opinyon ng maraming mga Pilipino. Saan nga ba tayo laging nahahati? Syempre, sa dinidikta ng ating sekta o relihiyon. Marami kasing mga progresibong ideolohiya ang hindi umuusad dahil sabi ng ating relihiyon or sabi ng ating mga sekta, off limits yan, hindi yan dapat pinag-uusapan. Pero kung titignan natin, hindi ba meron ng problema ng pagdami ng populasyon? 118 million na ang Pilipino ngayon na rehistrado bukod kay Alice Guo. <laughs> Ibig sabihin, literal na mael ang mga Pilipino at may problema na dapat nating solusyonan. Baka ako lang ito pero kadalasan kasi ang impression ng mga tao kapag pinag-uusapan sa isang pampublikong forum ang sex, ang nasa isip nila ay malaswa yan. Hindi dapat natin yan pinag-uusapan. More so na hindi daw dapat pag-usapan ang sex or pagtatalik sa mga silid paaralan. But I think meron ng problema, may kailangang solusyon at kailangang pagdebatihan kung paano ba natin mai address ang concerning issue na ito ng teenage pregnancy. Hindi lamang sa Pilipinas ha, kundi sa ibang bahagi din ng mundo. Pero gets ko po ang inyong mga alinlangan or reservations kapag merong mga panukala na medyo china-challenge nga ang established nating paniniwala, lalong-lalo na kung ang pundasyon nito ay religion. Okay, everybody's feelings are valid, okay? Gets na gets ko kung saan kayo humuhugot at kung saan ang reservations ng mga mommies and daddies natin, lalong-lalo na ng mga ang pundasyon ay ang relihiyon, di ba? Kung ang ating paniniwala ay nakaugat sa turo ng ating relihiyon. Pero dapat din po nating pag-usapan na bagamat may paniniwala tayo, meron tayong problema na dapat solusyonan. Kaya panahon na siguro na mas maging open-minded tayo tungkol sa usapin ng premarital sex or pagtatalik bago ang kasal, usapin ng contraception, at mga ibang mga solusyon para mapigilan ang paglala ng mga problema tulad ng teenage pregnancy. So, if you're watching this video, share your comments below. Pag-usapan po natin, open forum ito, walang tama or mali. But at the end of the day, importante na nagkakaisa tayo na may problema na dapat nating solusyonan.